Ayan mga Pinoy, yung ating hinuhukay pong deposito. Ah, nagpahinga lang po tayo ng kaunting oras at umulan kanina. Ayan po, oh, nagkaroon siya ng tubig. Pero hindi naman po matagal yung ulan. Ah, ano lang, madali din po siyang nagtigil, kaya yun, mainit na po uli, oh. Ayan. Ayan mga Pinoy. Ah, tabi lang po muna natin tong ginagamit nating barita at pala dito. Ayan. Maglalaba po kaya muna tayo. Ayun po yung ating labahan. Ayan oh, may tubig na po yung ating hinuhukay. Ah, dito lang po muna yan. Mamaya po, ah, mamaya na lang ulit tayo maghuhukay. Maglalaba muna tayo at madami na yung labahan ni Boy Pinoy. Ah, mabili muna tayo ng sabon mga Pinoy, sabon na powder, yung pambabad. May sabon kami panlaba dyan, Kuya Dani? Meron? No, yes. Aba, <laughs> English speaking ka na ah. Madam, pabili raw ng iyong powder.
Yes, no.
Yes, no.
Oh, na ito ba ni P, oh. Dagdagan mo yung isa yung para sa kala, kalati na ko ano.
Anong powder mo?
Ah,
Yan lang naman.
At nalayan si Bornak.
yan lang surf ang ano mo, sabon. Yan na lang surf.
Kulay.
Ayan, dilaw.
Ilo.
Ate ka, sabi.
Hmm. So ayun mga Pinoy, ito po yung ating sabon.
Kaya daw kay Lupit.
At maglalaba po tayo.
Ikaw wala si Bilian. Hindi bumubuka para sasama ako. Aray!
Ayaw mo makita yung kagwapuhan mo sa camera ah.
Mahirap ng ganyan talaga club pa.
Oh.
Ano naman yan?
Samahan mo ako maglaba, kagawad.
Ay, maglalaban na naman. <laughs>
Dahil ko labahan ay.
Ah, malaya.
Baka bigla naman akong lumayas ay.
Makamerinda at makapag makapag-inom na naman mamaya maya.
Baka biglaan na naman magtrabaho.
Tingin palang kalamyas, nakakuha na ako.
Ayan mga Pinoy, may nagnanakaw po ng kalamyas oh.
<laughs> Ay, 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 yan. <laughs>
<laughs>
Uh, kagawad, tignan ako ng kalamyas. <laughs>
<laughs> Oh. Piso. Ayan oh, nakasimot si Boy Pinoy ng piso mga Pinoy. Ayan.
Wow.
Init! Pakita ko mga Pinoy yung dadaanan natin. Pakita ko po sa inyo. Ayan mga Pinoy, ito po ang daan papunta doon sa ating ano, paglalabahan. Yan po, yung nakikita nyo yan, yan. Ano po yan, school. Yan po ang school ng elementary dito sa aming barangay Kinalangan. Ayan mga Pinoy, malapit na po tayo. May naliligong kalabaw. Yan, dito po tayo mga Pinoy matulay. Yon mga Pinoy. Ah, nandito na po tayo sa Salulo. Dito po tayo maglalaba. Diyan, yung nakita nyo sa lulo na yan mga Pinoy. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Yun, tanggal ng tsinelas ko ah. Yan sa lulo mga Pinoy, oh, napakalinis po ng tubig niyan. Yan oh, napakalinaw. Ayan mga Pinoy, umpisa na po natin ang paglalaba. Ah, wag lang po tayong masyadong malikot at maingay dito sa sa lulo, dito sa ating paglalabahan. At mayroon po tayo dito mga kaibigan na yung hindi nakikita. Pero si Boy Pinoy po, pag naglalaba dito, ah, tayo lang po yung pinakang tahimik at hindi nag-iingay.
有人。
Ah, mga Pinoy.
Tingnan nyo naman mga Pinoy ang ating lalabahan. Oh. Kumot, tuwalya. Kakaunti yan mga Pinoy oh. Tingnan nyo, kakaunti po yan.
有人。
Siyempre babasahin muna natin. Inabot na tayo. Tayo ng ulan. Ayan mga Pinoy, inabot na po tayo ng ulan.